Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na ang showbiz columnist na si Cristy Fermin kaugnay sa isinampang cyber libel case ng aktres na si Bea Alonzo laban sa kanila ni Ogie Diaz. Sa programa niyang Cristy Ferminute ngayong May 3, pinalagan ni Cristy ang sinasabi umano ng kampo ni Bea na ginagamit nila ang kanilang vlogs upang pagkakitaan ang aktres. Sinabihan niya si Bea na huwag masyadong balat sibuyas dahil isa siyang public figure.
Ay kami naman po yung nagtatawid ng mga balita tungkol sa kanila. Hindi po namin maaaring puhunanin si Bea Alonzo lamang para kumita ang aming mga vlogs. Mali po yon. Lahat ng mga kwento ay inilalatag po namin at depende na lamang po yan sa pagtanggap ng mga personalidad na aming tinatalakay. At dapat ay intindihin ninyo ang aming propesyon dahil kami po ay tagapagtawid at tagapaglatag ng mga balita. Hindi maaari na ang gusto nyo lang ang aming sabihin. Kayo po ay public figures, kayo po ay nabubuhay sa loob ng aquarium. Sabi ko nga at gasgas na ang linya kong ito. Kayo po ay mga isda sa loob ng aquarium. Ang publiko po ay nakatanaw sa inyo. Bawat galaw nyo, bawat ikot nyo, marami pong nakatanaw. Wala kayong maaaring ligtasan. Kaya public figures kayo, huwag masyadong balat sibuyas. Kayo ang nagdemanda. Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming mga kasama. Ano ang ating sinasabi? We will see you in court.